Hello, maayong hapon guys. Gikan pa ko sa work, so nagdadali kog uli kay ningon akong pares niya namiso daw akong isa ka itlog. So mao ni siya. Cute kay tanawon. So ako ni ablihan para makita siya. So mao ni karon. Napo ni sila kabuok niya, isa ra jud intawon ang namiso. Pero thankful gyapon ta kay first time na to ni. So ampo lang ta nga mamiso pa ning uban. Kay pwede pa ni ugma kay ka twenty-one days pa karon. Medyo sakto na honda pero sige lang. Mao man jud ni. So ato ni siyang kuhaon, ato siya ibalhin kay ato ni siya paimnon og tubig unya. So nindot kaayo, nice kayo feeling nga nakapamiso kita. So karon ako na siyang gipainom tubig na may asukal kay ganihan na siya ni napiso udto pa lang nya karon kay hapit na magabii, alas sais na. So murag giuhaw na na siya. Nya unya ako na siyang pakanon unya ikaw man na naginom. Duha unta na siya nga itlog nga mabuak karon kay ganihang buntag nag-crack naman na silang duha. So nagtuo ko ang isa kay baho kay gihulmigas man kani kay wala man. So gilabay to na akong isa. Sus, wala ko idea na hatch ra dito siya gihapon. Sayang, naluoy ko. Sayang kayo. Pero okay na lang kay naisa. So ako sana siya paimnon. Medyo napagwapo ko diha dapita oh. <laughs> Kuan. Mao na na siya. Ako na siya pakanon. Medyo dagko gid ang ang lawog niya. So ako siyang gidugmok. Gipino-pino nako. Murag tan-aw nako di na siya mutuktok. Kay wala pa rin siya lamag, di pa siya kamao. So mao ni, ako na ni siyang gipakaon, ako na siyang gipugos og pakaon kay murag gutom na kaayo ni siya. So first time na ko ni siyang nag nag-incubate. Uh, ang una man gyud kay naguba akong incubator, sayang lang ako itlog nga gibutang. So mao ni. Salamat ko nga at least na namiso gid sila, balag isa lang. So medyo excited ko. So maayo tag mabuhi ni kay karon pa jud ko kasuwayan ni. So mao ni ang uban nga.